Konnichiwa, minasan! <laughs> Mag-unboxing kami ngayon ng Dyson Vacuum Cleaner! Dyson V10, daddy na? V10 Fluffy? Fluffy gyapon. Fluffy. Ang aking matagal nang inaasam na vacuum cleaner. <laughs>
Ano, eh? Ah, okay.
Apil sa unboxing video. Ano susunod na gagawin? Ano susunod na gagawin?
Oo. Naka, ano pa yan? Hindi pa yan max.
Pwede diretso to, no?
Hindi. Ha?
Tanggalin mo to.
Ay, diretso.
No. So, ano to sa may computer? Oh, nice. Wow.
Ayan.
Ito, para saan to?
Car, no? Pwede sa car, no? May power on pwede akong vacuum mo sa car.
Then, ang ano, ang roller.
Ito para sa charging station niya, daddy.
Ang roller. Ang roller.
Charging station. Ano battery niya? Battery. Ito pa yan, sa'yo. Ang kanyang roller. Adobe siya. Lagi gamay ko. Fluffy. But that's why it's called fluffy. <laughs> Fluffy siya.
Ano? Saan yung feeling eh? Yun. Uh-oh. Oh, sige na.
Ano tama dahil madumi ang ano. Madumi ang sala. <laughs>
Pew! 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 Pew!
Pinaka lang na. Pinakahinay lang namin.
Pinakahinay na.
Oo. Max ito ah.
Ay, malubat dayon kay kung ano pa na to ni.
Na, middle.
Tama lang, no?
Wapong ang pemira na oh.
Ala, ang dami agad <laughs> alikabok.
Ha?
Ang dami agad alikabok.
<laughs>
Nadagan buhok na ako diha. I-try mo daw sa ilalim dali kung makaya. I-baba ka, baba. Ah, hindi.
Hindi kasya.
Hindi kasya. Ah, okay lang.
Oo.
Meron mang mabili na separate ng ano roller, daddy, na mas payat daw. May nakita ko sa Amazon. Meron gani hindi Dyson yung, pero pwede siya sa Dyson.
Grabe oh.
Dami ang buhok. Ang dami agad. <laughs>
Sige na.
Next, i-unboxing natin ang bumili rin kami ng charging station niya. Ng stand. Stand for charging. Hindi naman to, meron yung ano, kasi yung mas latest talaga, meron ng sariling, may sarili na siyang charging station.
Wala screw ne, wala screw.
Pero,
Ne, asa man screw ani? Wala siya screw duha oh.
andun sa ilalim, nakatape, may nakatape, daddy. Sa box niya may nakatape.
Ito.
Ayan. Yung charging station niya, i-assemble. Mahirap. Ito, bumili na lang kami ng stand for charging station niya. Pwede naman to siyang i-attach sa wall, pero hindi naman natin to bahay. <laughs> Nangungupahan lang kami, so mahirap na mag-attach-attach ng kung ano-ano. So, mas mainam din na may charging station para pwede mo siyang ilipat anywhere you want. Ayan. Made for, ito na mga charging station na to, made for Dyson, yung mga non-wire na mga vacuum like Dyson.
Ne. Gikuan lagi. Yan na ni.
There you go. Tapos na. Na-attach na namin. Ayan siya. Pwede sa wall, pero since we're not permanent here sa house na to, at mahirap din mag-pako-pako sa mga wall, so bumili kami ng stand na to na design siya para sa mga ganitong vacuum cleaner. So, there you go. Tapos na siya. Yan siya. Ilalagay na lang siya sa gilid para i-charge. Yung mga inclusions niya. Ayan siya. Yay!